Magkano nga ba ang katumbas in peso ng mga natatanggap po nating stars gift galing po sa ating mga supporters? So mga Lodi, no, ang one stars po, equivalent po niyan is zero point zero one dollar. Ang ten stars po, kapag kayo ay nakatanggap ng stars, ang katumbas naman po nun is zero point one dollar. At kapag ka po kayo ay nakaipon ng one hundred stars, ang katumbas naman po nun ay one dollar. At ang one dollar po mga Lodi, no, ang uh, palitan po nun sa peso, hindi po pare-parehas. It depends po kung uh, magkano po yung uh, exchange rate. Ngayon po siguro uh, nasa fifty-five pesos. So ibig sabihin kapag ka kayo ay nakaipon ng one hundred uh, stars or may nagbigay sa inyo ng one hundred stars, ang equivalent nun is one dollar sa peso is fifty-five pesos. Kung fifty-five pesos yung uh, exchange rate ngayon. At kailan nga ba natin makukuha yung mga kinita po nating stars? It depends po mga Lodi kung ano yung gamit nating uh, payout account. Kapag ka po kasi PayPal ang ating gamit is uh, two thousand five hundred stars lamang po, equivalent yon sa twenty-five dollars. Yun po yung minimum threshold na nire-require ni Facebook kapag ka PayPal ang ating gamit. Kapag ka naman po bank is, meron ngayong bago, yung mga bago nagse-set up, twenty-five dollars, meron po silang option. Pero yung mga old na nag-set up, no, uh, ang minimum threshold po sa kanila is one hundred uh, dollar or uh, ten thousand stars. Kinakailangan po makaipon muna ng ganong karaming stars. Bago po yan, automatic. Automatic na po yan. Ihuhulog po doon sa ating mga payout account kung ano po yung sinet up po natin doon. Okay? So, kaya sipagan po po natin mag-upload para makaipon po tayo ng maraming stars. Okay?